Nosce forem herinos ne peste, ei implonoren forel favor ne Roque, an kan saran zanud. Ngayon, sa gitna ng pandemya, magpipistang bayan na naman tayo. Parang tayo naglilim dahil sa pandemya, muling sumilaw ang mukhang liwayway. Kaya mga kapatid, ating alalahanin dito si San Roque. Siya ay maawain, may mabuting puso, at higit sa lahat ay banal. Ito rin ang dahilan kung bakit tayo nagdadasal sa kanya, dahil siya ay malapit sa Diyos at ipagdadasal niya tayo. Naway dito sa pistang ito ay i-reflect natin ang ating tema ngayong taon sa Pistang Bayan. Sa pagtunog ng kampana ng simbahan, kapag natin naririnig ito, para na rin tayong tinatawag ng Panginoon upang maging banal at tularan at gayahin si San Roque na ating patron. Ating pasalamatan ang Diyos dahil sa pandemyang ito, himala na tayo nakasurvive. Naway ngayong taong Piyestang Bayan na ito ay tularan natin si San Roque. Viva San Roque! Viva! Viva San Roque! Viva! Viva San Roque! Viva!